Magandang araw, mga kakwentuhan! Bagong araw, bagong kwento na naman. Kwentong siguradong mapupulutan ng aral at magbibigay inspirasyon sa buhay. Sa araw na ito, atin ang pakinggan ang kwentong pinamagatang
Dignidad.
Sapat ba ang matagal na pagtatrabaho at pananatiling tapat sa mahabang panahon para pagkatiwalaan ang isang tao? Kilalanin si Mira, anak ng isang hardinero sa pamilyang Soma. Bagamat mayaman ang pamilya, ay mababa lamang ang sweldo nito bilang isang hardinero. Magkape ka muna bago ka umalis, Rogelio. Hindi na. At ako'y nagmamadali na rin at anong oras na? Mira, halika rito at kunin mo itong baon mo. Utos ng ama ni Mira sa kanya. Agad-agad namang sumunod si Mira para kunin ang perang kanyang magsisilbing baon sa eskwelahan. Mag-aral ng mabuti ha. Sambit ng ama ni Mira. Si Mira ay kasalukuyang nasa ika-6 na baitang. Bata pa lamang pero iba na ang utak na mayroon ito. Bukas na rin ang isipan nito sa mga bagay sa kanyang paligid. Opo, itay. Masayang wika ni Mira sa ama at niyakap ito. Papa's girl kasi ang batang si Mira. Dati pa lamang ay malapit na ito sa kanyang ama, na siya rin namang ikinatutuwa nito. Bibo rin si Mira na ikinatutuwa ng kanilang mga kamag-anak. Kaya naman, paminsan-minsan ay inaabutan nila ito ng pambaon para sa eskwelahan. Tay, wag niyo po kakalimutang maglagay ng panyo sa likod. Bilin pa ng batang si Mira sa kanyang ama. Napangiti naman ng ina at sabay niyakap ang anak. Sige na, maligo ka na at papasok ka pa.
Wika ng kanyang inay habang marahan siyang itinutulak pauwi sa loob ng bahay. Opo, Nay. Masaya namang wika ng batang si Mira sabay nagtatakbong pumunta sa banyo at nagtanggal ng mga saplot nito. Sa isang linggo ay 4 na beses lamang po pwedeng maligo si Mira. Katulad kasi ng kakapusan nila sa pera at pagkain ay kapos rin sa tubig ang kanilang lugar. Animoy mga buhaya kasi ang namamahala dito, na malaki kung maningil at mabilis mamutol ng tubig. Pero ang binibigay namang serbisyo ay singdumi nito. Kulay brown. Kaya naman sa tuwing papayag ang ina ni Mira na maligo ito ay sabik na sabik siya sa tubig. Napakasarap talaga ng chicken nuggets. Biglang wika ni Mira habang nakangiting ninanamnam ang kanyang kanin at hawak na ulam sa kabilang kamay. Anong chicken nuggets? Nagtataka namang wika ng ina nito. Ito po nanay oh, chicken nuggets. Wika pa ni Mira sa masayang boses, sabay angat ng pagkain nitong pritong isda. Eh isda yan, hindi naman yung chicken nuggets. Suway at nagtatakang sambit naman ng ina ni Mira. Si nanay naman panira ng moment. Chicken nuggets ho ito. Pamimilit pa ni Mira sa chicken nuggets nitong paborito. Ewan ko sa'yo, kumain ka na dyan at tigil-tigilan mo yung chicken nuggets niyan. Tanging wika na lamang ng ina ni Mira at nagpatuloy na sa pagkain na napapangiti sa kalokohan ng anak. Si nanay naman, parang ang masarap ang kain. Diba paborito mo ang inasal? Isipan mo rin na mang inasal yan kahit pritong tilapia yan. Pakikipagdiskusyon pa nito sa kanyang ina. Para kasi kay Mira ay mahirap abutin ang magkaroon ng ulam na chicken nuggets. Kahit na para sa iba, ay ulam lamang ito pag walang ibang makain. Para sa kanila, pang may okasyon ang mga ulam na ganun. Ewan ko sa'yo, puro kakalokohan. Sagot ng ina ni Mira at nagpatuloy na sa pagkain. Naaawa man sa gusto ng anak ay walang magawa ang ina. Ang kita kasi nito sa paglalabada ay sapat lamang din para sa kanilang buong pamilya. 4 silang nag-aaral sa elementarya at 2 naman ang sa high school. Sa tuwing umuuwi ang tatay ni Mira ay pinagtitimplahan agad niya ito ng kape at binibilhan ng tinapay gamit ang bariyang baon nito.
Para kasi sa kanya ay pagod na pagod ang tatay sa maghapong pagtatabas at pagdidilig ng halaman ng amo nito. Minsan na rin kasing nakarating si Mira at talaga nga namang napakalawak ng bakuran ng mga ito. Halos mall na kalaki ang bahay pa lamang ng mga ito. Bagamat hindi lamang ang ama niya, ang hardinero ay pagod pa rin ito sa maghapong pagseserbisyo. Sa bait kasi ng ama ay all around na ito, halos kung tawagin. Minsan ay inuutusan itong mag-drive, mamalengke at sumundo, ngunit lahat ng iyon ay libreng serbisyo lamang para sa kanyang amo. Dahil ni minsan ay hindi umangat ang sweldo nitong minsan ay delay pa. Hindi naman maiwan ng kanyang ama ang trabaho dahil ito lamang ang tumanggap sa kanya. Hindi kasi ito nakapag-aral noong bata pa lamang, kaya hindi ganoon kalawak ang kanyang mga kaalaman. Lalo na sa mga modernong bagay. Pero syempre, ika nga ng iilan, experience is the best teacher. Na hindi man nagkaroon ng kaalaman ang ama sa pag-aaral, ay nagkaroon naman ito ng skills sa mga trabaho na nagawa at napasukan na nito. Kaklose din ng kanyang ama ang anak ng mga Soma, na itinuring na rin itong mga anak. Nang minsan pa nga siyang dalhin ng ama, ay bigay ng mga pinaglumaang damit ang iniabot sa kanya ng mga anak ng Soma. Taon ang nagdaan na isang high school student na si Mira. Nagtatrabaho ito sa isang fast food restaurant upang maipangbaon sa araw-araw. Here's your order, ma'am. Wika ni Mira sa mabait na boses. Gabi na at ilang oras na lamang ay out niya na. Para sana magpahinga. Ngunit sa daming schoolworks ay mukhang hindi na niya iyon makakamit. Ay, hindi ko order yan. Hindi mo ba nakikita, miss? Number 3 ako, oh. Galit na wika ng customer na mukhang may bad hair day. Agad namang tiningnan ni Mira ang number ng kanyang customer at nanghingi ng pasensya dito. Ngunit hindi agad doon natatapos ang inis ng customer sa isang napakaliit na pagkakamali. Ba't ganito mga crew nyo? Wala ka bang pinag-aralan? Paano kung nakain ko yung burger na yan? I'm a vegan! My God, so disrespectful! Hindi ka ba na-briefing, ha?
Ma'am, sorry po. Pasensya na po talaga kayo. Wika ni Mira na paulit-ulit na yumuyuko. Inis man ito sa maarteng customer, ngunit hindi nito afford ang mawala ng trabaho. Marami silang magkakapatid at huminto na sa paglalabada ang kanyang ina sa sakit ng kamay nito. Where's your manager? Galit na sigaw ng customer, sabay tulak ng tray na hawak ni Mira. Gulat naman itong napatingin sa customer na nanlalaki ang mga mata at hindi na nakapagtimpi pa sa inasal nito. Hawak ang tubig sa mesa nito ay binuhos ni Mira sa pagmumukha ng customer ang tubig. Galit na galit at hindi na naisip pa ang maaaring kahantungan ng kanyang mga ginawa. Ako, tigil-tigilan mo ah. Napakaliit na bagay pinapalaki mo. Ano bang iniiyak ng butchi mo ha? Gigil na wika ni Mira habang hawak-hawak ang buhok ng babaeng customer na napapatingala pa ang ulo. Itong burger na to? Ay no, lamunin mo. Isiksik mo dyan sa taba mo. Vegan, vegan. Nasa fast food restaurant ka. Sasabihin mo vegan ka? Tanga ka ba? Inis na wika ni Mira, sabay salpak ng burger na natapon sa bibig ng matabang customer na nagpupuyos sa galit. Mira! Ano yan? Sigaw ng manager na si Landro. Agad namang natauhan si Mira sa sigaw ng kanilang manager at nabitawan ang matabang babae na kanyang nilalamutak sa sobrang inis. Customer yan, ano ka ba? You're fired! Leave! Nagpupuyo sa galit ng wika ng manager ni Mira. Nanlalaki naman ang mata ni Mirang natauhan sa ginawa. Inikot nito ang paningin sa buong restaurant at nakita ang gulo-gulong buhok ng matabang babae na kanyang nilamutak at dinurog kanina. Pati ang mga kalat sa sahig at tumbang upuan at lamesa. May mga nag-alisan din na customer sa takot na baka masaktan sa nag-aaway na crew at customer. Ma'am, sorry po. Pasensya na po talaga. We will make up for this po. Pagmamakaawang wika ng manager sa customer. You'll regret what you've done. I will sue you.
This whole restaurant. I will make sure of that. Galit na wika nito sabay umalis habang nag-aayos ng sarili. Pinasunod naman ng manager si Mira sa opisina at doon ito'y sinermonan. Frustrated na frustrated ang manager dahil hindi lamang si Mira ang maaaring matanggalan ng trabaho, kundi pati na rin siya bilang nagmamanage nito. At mas worst pa ay ang ipasara nga iyon ng tuluyan. Wala namang nasweldo si Mira sa isang buwan na ginawa nito sa restaurant. Habang naglalakad sa kalsadang, tulala at mangilid-ngilid ang mga luha. Wala na kasi itong iba pang trabaho bukod sa pagiging crew at nagme-maintenance pa ang nanay nito. Mabuti na lamang at kahit kaunti ay may naipon ito na aabot pa ng ilang linggo. Lugmok na lugmok na umuwi si Mira. Kasabay nun ay ang malungkot na hangin sa kanilang bahay. Hindi pa man nakakarating sa kusina ay narinig na nito ang bulungan ng magulang. Paano yan? Makukulong ka? Nag-aalalang wika ng ina ni Mira. Oo, iimbestigahan pa pero ang sabi ng mga katrabaho at ako daw ang pinagbibintahang nagnakaw ng pera. Inutusan kasi ako ni Madam sa taas para kunin yung naiwan niyang bag. Kaya naman sinunod ko. Di ko naman alam na mapapasama pala ako. Paliwanag ng ama ni Mira sa kanyang ina. Naku, paano na tayo? Umiiyak na wika ng kanyang ina. Tumakas ka! Nanlalaking mga matang sabi pa nito. Hindi po pwede. Tatanggapin ko anumang hatol nila sa akin. Papatunayan kong hindi ako ang nagkasala. Paninindigan ng ama nito. Kahit pa ikulong nila ako ng habang buhay. Dagdag pa ng ama ni Mira. Sino hong makukulong? Agad namang singit ni Mira sa magulang. Oh anak, nandiyan ka na pala. Kamusta ang trabaho? Kumain ka muna at sigurado akong pagod ka. Akin ang uniforme mo at lalabahan ni nanay. Pag-iwas ng magulang sa tanong ni Mira. Nay, wala na po akong trabaho. Hindi pa man tapos sa sasabihin ay gulat na gulat na ang ina. Diyos ko, bakit naman nagkaganto ang buhay natin?
Hagulgol na wika ng ina ni Mira. Naiiyak na rin ang ama nito na sinabayan rin ni Mira. Lugmok na lugmok ang kanilang pamilya. Lalo na nang malaman ng lahat na pupwedeng makulong ang kanilang ama. Ito kasi ang itinuturing at itinuturo na nagnakaw ng malaking pera ng pamilyang Soma. Dahil na rin sa trabaho nito bilang isang hardinero ay malakas ang kanilang hinala dito dahil alam nila na kapos ito sa buhay. Ilang araw lamang ay dinampot na ang ama ni Mira sa kanilang bahay. Napag-alamanan din nila na pilit itong pinapaamin at tinutorture sa kulungan para sabihin kung nasaan ang malaking pera na pinaghihinalaang tinago nito. Sa galit ay napagdesisyonan ni Mira na mag-aral ng law. Hirap man sa buhay ay pinagsikapan ni Mira na mag-aral at magtrabaho para makapag-aral ng law. Umaga, gabi, wala itong pahinga at tanging kape lamang ang kasama. Naaawa na rin ang ina nito sa nakikitang itsura ng anak. Stress na stress at laging libro lamang ang hawak. Ganun pa man, hanga ito sa pinapakitang dedikasyon ng anak. Pagkalipas ng ilang taon ay nakagraduate si Mira bilang isang summa cum laude sa kanilang batch sa kilalang paaralan sa Manila. Dahil na rin sa dedikasyon nito ay nakatapos ito at nakakuha ng maraming scholarship. Marami ring nag-offer at naghahabol dito ng mga firm. Dahil sa pinamalas nitong galing na kahit intern pa lamang, ito ay hanga na ang mga matagal nang nasa industriya ng law. At hindi malayo ay napalabas na nito ang ama. Napatunayan ng hukuman na hindi ang kanyang ama ang nagkasala sa loob ng ilang taong pagkakakulong. Sa pagkakataong ito ay hindi na kailangan pang magpakapagod ng kanyang ama. Si Mira na mismo ang nagsabi sa mga itong magpahinga sa bahay at siya na ang gagawa ng lahat. Nakilala si Mira bilang isang magaling na lawyer na ultimo sa ibang bansa ay abot ang pangalan nito. Napag-aral niya na rin ng kolehiyo ang kanyang mga kapatid na doktor, architect, teacher at engineer. Ang mundo ay hugis bilog. Kung mahirap ka man ngayon, ay hindi ito panghabang panahon.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.